Ayan, dito tayo nakabili ng avocado. Yan, dalawang bundle. Diyan tayo nakabili. Yan, ang mabibili sa Phase 1. Kanina doon tayo sa Phase 2. Mamaya babalik ulit tayo doon. Ayan ang mabibili. <laughs> Kuhanan ko nga lalo kasi ano na ito.
Kuya Bob.
Kasi mamimili po tayo ngayon. Ayan, dito na po tayo sa pamilihan ng Tanauan, Batangas. Dito po tayo dumaan sa Phase 2. Dati sa Phase 1 ako dumadaan, ngayon dito na, mas malapit. Okay, mamaya na po. Ayan, dito tayo nakabili ng avocado. Yan, dalawang bundle. Diyan tayo nakabili. Ayan, ang mabibili sa Phase 1. Kanina doon tayo sa Phase 2. Mamaya babalik ulit tayo doon. Ayan ang mabibili. <laughs> Kuhanan ko nga lalo kasi ano na ito.
Kuya Bob.
Kasi, ayan, medyo kunti na pala ang avocado. Kaya pataas. Ayun, oh, mga tag 600, 650, eh, 800. Ang akin naman dalawa kanina, ang kahon yun, nabili ko ng 450, nabigay sa akin ng 400. Ay, ito na lang may avocado eh. Ayan ang mabili dito sa Phase 1. Ang dami din. Ayan ang avocado. Ayan, dito na lang. At saka yun, 800 naman yun. Dito pinakamataas, 800 din. Pinakamababa nila, 450. Ayan, ang dami mabibili. Okay. Yan, dito tayo nakabili ng kamuting kahoy. Oh. 400. 200 ang balot. Ayan dito, kay madam. Ito sa gitna ng Phase 1, Phase 2 at saka Phase 1. Doon ako nanggaling sa Phase 1. Okay, hanap pa ulit tayo mamaya na ulit. Ayan, tapos na po kami mga mamili. Yan ang sa amin. Dalawa kami ni Roy dyan, ang utol ko. Papunta na kami sa aming trucking. Mas malapit dito, maganda na ang daan dito. Ayan. Ayan, malapit na kami sa aming sasakyan. Yun ang aming karga. Maaga pa ako natapos. Maraming mabibili. Pero ang avocado, konti na lang. Ayun. Mga 1 o'clock na po ngayon.
Okay. Ayan, mga kabintura at mga mahal kong taga-subaybay, nandito po tayo ngayon sa bus stop. Nag-aabang ng bus para papunta sakayan papuntang Alabang. Tapos na po tayo namili doon na po sa sasakyan namin. Kaya lang punong-puno yung sasakyan namin, kaya bus po kami ngayon. Okay, mamaya na po ulit pagdating sa Alabang. Ayun, oh, mayroong isang bus kaya lang hindi dadaan sa Alabang yan, diretso. Sa Skyway ang daan. Okay. Ayan, nasa bus na po tayo ngayon, papuntang Alabang. Sige po, mamaya na lang po pagkadating na po tayo sa Alabang. Ayan, dumating na po. Alas 2 tayo dumating kanina, nagbus tayo. Itong kalakal ko ngayon lang dumating, mag 3:40 na. Ayan. Bali, tatlong balot yung 30 kilos yung kamuting baging. Tapos dalawang na 300 ang isang balot. 30 ang kilo. 10 kilo ang isang balot. Tapos ito naman kamuting kahoy, 200. Yung dalawang balot, 20 kilos ang binili ko. 20 ang kilo kuha ko. Binta ko yan, 40. Ito pa ang natira ko. Ayan. Oh, ito, may pipino akong binili. Isang balot, 300. Tapos ito naman, yan ang pangatlo, 30 kilos ang binili ko, ganun din. Tapos ito, 20 kilos po ang avocado natin. Magaganda po ito. Ayan. Lalabas ko mamaya. Ayan, mag-aayos po muna ako. Tuloy ko muna ang pag-aayos ko. Okay.